Ha? Ayan, umulan na. May bagyo kasi guys, may bagyong Bibingka tawag ma? Na? May bagyong Bibingka, eh, kasama ko si Mama. Akyat naman kami ulit sa kubo. Kasi mag ano kami doon? Mag kuha ng pagkain ng baka. Tapos maulan. Maulan. Ah, maulan. Si Tweety ay buntis. Nabibigatan na siya sa kanyang tiyan. Ako na, Tweety. Itong bagyo na to guys, malakas yung hangin at saka hindi naman siya masyadong malakas yung ulan man, no? Hangin lang yung malakas. That's all. Yeah. Kasi nahinog na sa turong dragon fruit. Andito na kami guys. Sa bundok. Ah, oh, mga bayabas namunga. Tignan nyo guys yung bayabas namunga na. Bisaya man ang bayabasa man, no? Yes, Mama. Tapos ang lamig dito guys sa kubo. Ito yung ano, cosmos. Grabe, tignan nyo naman, no, ang daming cosmos. Ayan. Lakas ng hangin. Kasi may bagyong Bibingka yung pangalan. Ah, ito yung andito, mga cosmos. Dati, umabot dito ang cosmos. Pero kinuha kasi nakikita nyo naman guys na sobrang daming anay na gumapang dito sa haligi. So kaya kinuha yung cosmos. Buti ngayon hindi na siya wala nang gumapang na anay. Kasi pinag-sprayhan ni Mama yata ng medisina ma. Si Inday, ito ite. Ite. Yeah. Hi. Hindi na siya kasaka kasi buntis na siya guys. Buntis na si Tweety kaya hindi na siya makaakyat dun sa ibabaw. Si Pokpok, Pokpok. Pokpok. Andun si Pokpok oh. Tweety. Psst. Hi.
Kung buhay pa si Max, palagi yung pumupunta dito si Max guys ay. Diyan sa may Basyaw. Hmm? Ha? Karon? Grabe yung ano. Yung hangin, ang lakas ng hangin. Tapos, tignan nyo naman guys, oh, yung halaman. Oh, ma. Itong tanom nga, ano ba? Nidaghan ng kanit diri oh. Yung ganitong halaman guys ba? Bale, tinanim gan dito. Tapos tignan nyo. <laughs> Nalaglag siya tapos dumami dito sa baba. Gumapang. Ano yung bayabas oh. Ewan ko kung hinog na ba yung bayabas. Tapos pukpok, pukpok. Ah, puk. Lakas talaga ng hangin sa likod. Grabe, lakas ng hangin. Bagyong Bibingka. Yung bagyo na to guys, yung malakas niya ay yung hangin. Yung ulan naman ay hindi masyado. Yung hangin ang talaga yung malakas. Ha? Nahinog na ko sa dragon fruit mo? Ang guys, yung isang dragon fruit nahinog na. Wait, puntahan natin. Pwede na guro ni kaon ba? Ito guys, oh. Tignan nyo guys. Paon ko ni. Hindi pa naman siya masyadong hinog. Kaso delikado kapag maunahan tayo ng andito ng daga. So ito siya. Dragon fruit. May mga bunga pa naman dun sa likod. Isang bunga. Ewan ko kung nahinog na ba yun. So ito yung kukunin namin ni Mama guys. Itong cover crop. Ayan. Tapos, yan po pala guys, no? Meron akong nakikitang comment sa an guys. Lakas ng hangin. Sa Facebook na yung dahon pala ng malunggay ay pwede pala yung gawing isahog sa gulay. Ay, bulaklak pala. Yung bulaklak ng malunggay, pwede pala yun isahog sa gulay. Kaso hindi ko alam. So kaya pinutol. Pinutol ko na lang.
Ay, kain tayo ng dragon fruit, guys. Dragon fruit. Oh, ma. Hilaw-hilaw pa siya. Sa kailan siya ang hilaw pa, no? Medyo aslumon siguro siya. Hilaw pa talaga <laughs> yung sa labas niya. Medyo green na green pa siya. Pero sa loob naman niya, pink na pink. Ah. Medyo maasim-asim siya ng konti. Pero okay na din to, guys. Pagkain naman. Kami ma? Ha?
Ito.
Masarap. May pagkaasim lang ng konti. Pero masarap yan. Gusto mo din kumain po? Kasi mo? Kita na kung usa. Baka hinog na yung isa ba? Grabe ng hangin, guys. Ang lakas ng hangin. Ha? Grabe ang lakas ng hangin, guys. Dito sa kabila, meron palang andito bulaklak ng malunggay. So i-try na natin tong isahog, ma. Ito siya. Ito siya. Ito, meron siyang bulaklak, di ba? Kita niyo. Putlon to ning usa mo, kataas, grabe kataas naman, ma. Taas na kayo ang usa, guys. So tignan niyo, guys, sobrang taas na. Umapaw na siya sa kubo. Ah, pala, mataas pala, mataas na siya sa kubo. Yung malunggay. So ayan guys, meron din nag-aalala pala no, yung malunggay, bakit ko daw pinutol? Wala na kaming makukuha. Wala na kaming makuhang malunggay. Huwag kayong mag-alala, guys. Kaya ko yan pinutol para magkaroon ulit ng panibagong dahon. Kasi mas maganda siya putulin, guys, para mas marami pa siyang sanga-sanga. Di ba, Titi? Kasi dito sa amin, guys, marami naman akong naitanim na malunggay dito sa kubo. So kaya hindi na mag-alalang manguha ng malunggay. Hindi katulad dati na yung malunggay namin na naitanim, konting-konti lang. So kaya manghingi pa kami sa kapitbahay para makagawa ng utan laoy, para meron lang sahog na malunggay. Pero ngayon, hindi na mag-alala, guys, kasi marami nang nabuhay dito sa kubo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na na malunggay yung puno. Tapos meron pa doon sa bahay kasi may tinanim din si mama doon sa bahay. So kaya Marami nang kami dito, marami ng mga puno ng malunggay oh. Tingnan nyo guys oh. Pakita ko sa inyo. 'Di ba? Kabago-bago ko pa lang ito. Last week ko pa lang to pinutol. Pero ngayon, ayan, meron ng sanga-sanga ito. Ito, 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 ito. Kita nyo. Ayan, yun. Ayun, at saka ito. Tapos ito. Ano, yung iba nga, pwede na kunin yung iba oh. Kasi yung dahon niya nagiging yellow na. Tapos ito din, naputulin din to siya. Para magsanga-sanga ulit. Kasi guys, kapag hindi namin putulin yung malunggay, so ganito yung itsura niya. Sobrang taas. Alangan naman na aakyat na kami dun para manguha ng dahon ng malunggay. <laughs> Kaya puputulin talaga siya guys. Katulad nito, oh, tingnan niyo, pinutol. So ayan, meron na siyang sanga, dalawang sanga. Oh, to, apat pala, isa, dalawa, tatlo, apat, apat sanga. So ito din, putulin din to siya. Siguro dito lang oh, dito. Dito banda. Tapos yung dragon fruit, ayan. May tatlong bunga na natapos na siyang namumulaklak. So ito. So maka-harvest pa pala ako ng bunga ng dragon fruit. Biruin nyo guys. Akala ko nga dati hindi ako makabuhay ng dragon fruit dito, pero ayun. Agoy ang usa. Hinog man yung usa ma? Akala ko guys dati hindi ako makapag pabuhay ng dragon fruit dito. Kasi konti lang po yung dito guys, lupa dito sa tuktok ng bundok. Bali, ang karamihan dito ay bato. Pero yun nga, nakikita nyo naman na meron akong na-harvest na dragon fruit katulad nito. Kunin natin to. Wala kasi akong cutter, so pwede lamang siyang ganunin. Pero ingatan lang din yung pag-ikot pagka mabali yung sanga ng dragon fruit. Sayang naman, di ba? Dito banda, meron din yung bulaklak dito. Pero ewan ko kung natuloy ba yun. Ito banda. Ito yung ano, yung kulungan ng manok andyan pa. Tapos dito meron pang malunggay oh. Sigurado sigurado sa guys, sa umaga magpa-fog. Kasi sa ganitong panahon, grabe yun dito guys, lamig kapag dito ka sa kubo, mahangin. Kaya magdala ka talaga ng makakapal na kumot para hindi ka malamigan. Nandito si mama. Oh. Oh. Another one. It's dragon fruits.
Nagkuha din si mama dito ng pagkain ng baka. Ang ganda pala tignan mo. Hindi kita sa tanawon ma. Awa ha. Oh, ang mga ano ba? Ah, ang payag. Hindi kasi tanawon nga na yung mga bulaklak. Apa yung mga cosmos. Nandito ako sa kan bangin. Ali, picture ka diri mo. Oh. Ma. I-upload ma. Picture ka. I-upload sa imong sa Facebook. Tara, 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 kay maghabas na ta. Di pa yung mga dahon sa mo. Dahil pa kung samay. Dari oh. Ganito yung ginagawa ko dati guys, nung nag-aral pa ako ng high school. Tapos pag walang klase, palagi kaming manguha ng pagkain ng baka. Ito yung palaging kinukuha namin, itong cover crop, yung tawag. Andun si mama sa likod ng kamera. Naghabas-habas. Ano siya guys? Abong kayo guys. Pati yung malunggay inakyat na ng cover crop dahil sa sobrang anya, sobrang dami. Basta ko mag-isag ka sa kuno. Anay.
Huh?
Basta ko mag-isag ka sa anay. Ay, ito, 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 okay. So itong kuan guys, itong puno ng malunggay, yung pinutol ko nung nakaraang week, yung nung last week. So ito siya. Buhay pa naman to. So naulanan yung lupa dito sa bundok, so kaya itusok namin to. Alam niyo ba kung anong yung itusok? Iganon ba? Iganon. Itusok. Kasi gusto ko sanang bilhan ng tawag nito, yung medisina pangpatay sa damo. Kaso palaging umuulan. So kaya may posibilidad na mabuhay ulit yung damo. Diba?
Motor pa inong baka ko ano man, cattle feeds. Ha? Ayun guys. Medyo malinis-linis na ng kaunti. Ayan, kita nyo naman, pero doon banda marami pang damo, sobrang dami ng damo. Bale dito lang namin kinuha ni mama yung mga andyan, oh, mga cover crop para ipakain sa baka. Tignan nyo naman yung sako namin, punong-puno na. Tapos malakas pa ang hangin. Ganda talaga dito guys. Malamig. Lalong lalo na kapag madaling araw. So, sobrang lamig. Kuha na nato yung kamo, kamunggay ma. Putlo.
Inang pasang ko kusura.